Uh, ini, ang kanila kasing proposal is In My Eyes Photo Club. Pero uh, ang sa akin, parang mas tinitingnan ko siya in, in a broader perspective. Ano? So, parang ang iniisip ko ay gawin parang Photoville International. Uh, ang, ang ano niya na Photoville, bakit Photoville International? Kasi we're expecting other members from different countries as well. At saka, ang gusto ko kasing mangyari sana dito is yung club, makakapag uh, sponsor tayo ng mag-e-excel dun sa club. Halimbawa, may isang nag-e-excel talaga dun sa club natin. We co- we're going to come up with some sort of standards or parang uh, qualifications. Pag nag-qualify yung, uh, halimbawa, dalawa, ipapadala natin, let's say, sa uh, London, ano, yung, di ba mayroong mga academy doon, ano, to enhance yung, halimbawa, mag two, two days ka na seminar, pero sagot lahat yun ng club. Two-day seminar. Pero ang objective natin doon is para yung natututunan nila, i-share naman nila sa buong ano ng ng grupo. Tapos parang uh, ikot lang tayo, no? Parang based on seniority kung papaano yung doon sa, tapos and uh, siguro uh, sa pamamagitan ng pagbobotohan kung sino yung kayo na makakapag-isip nun dahil hindi naman ako dito magiging ano eh, hindi naman ako yung magpapatakbo nito. Ah, ah, kumbaga para ako lang yung magiging ano nyo, mag, mag-i-initiate nito, pero kayo-kayo na ang magpapatakbo nito. But just the same, uh, ang, ang gagawin ko naman dito is magbibigay ako ng seed money para sa inyo, no, to start with, apart from the membership na uh, pag-uusap-usapan ng mga officers at kayo. Kasi basically, those who came in here, kayo yung mga unang, kumbaga, kayo yung magiging pioneer nito, nitong uh, club na ito, no? Of course, mainly, talagang ang purpose natin is ma-archive din natin at ma-unite natin yung mga photographers sa loob ng iglesia para yung mga coverage, yung mga pictures uh, na kailangan. Uh, at kuminsan, uh, may mga trabahong nakakawala for the reason na walang photographer. Di ba? Parang eh, sayang din eh, kung madidevelop lahat ng mga ano at meron kayong gamit naman na magagamit. Siguro later on, what we can do is kung marunong na talaga o talagang lahat ay okay na dun sa ano ng membership, maglalagay tayo ng isang parang bank ng parang dito nakapondo yung gamit, no? Papaschedule na lang. Merong parang produce tayo ng gamit para sa sa club na Papaschedule yung ano, o magre-request na may ganito, may ganon, kung ano man yon. O kaya kung merong tanggap na trabaho yung club mismo, kukuha lang ng photographer yung gamit ang gagamitin, o, but among us, doon sa mga members ng club, para mas uh, maganda yung magiging takbo natin. Plus, sabi ko nga sa inyo, uh, mag, didire-diretso tayo ng forum, tapos uh, among sa mga nasa loob, kasi merong merong sa internet, may mga tutorials na ginagawa sila eh, parang lessons na ibinibigay. Like halimbawa, yung uh, Better Photo. Yung Better Photo, meron doon mga line-up sila ng mga seminars na ginagawa. Tapos mag-enroll ka online. Tapos yung pag-enroll ka online, yung kausap mo doon palagi, teacher mo. Tapos bibigyan ka niya ng ano, pa, ng assignment para mag-shoot. Tapos uh, pag in-upload mo yung ano mo doon, uh, may sinasali nila sa mga uh, contest nila, o editor's pick, o kung ano man yan. But ganun lang, walang wala wala nang masyadong ano. It's more on ikaw magbabayad sa kanila. And then, po-provide ka nila, pwede ka nilang i-provide ng sarili mong website. Na, halimbawa, gusto mo maglagay ng, uh, kunyari, uh, Romel Balbin uh, photo ano, site, gano'n. Meron ka, meron ka ng website na sarili mo where you can upload your pictures. Pero may template na yon. Bibilin mo sa kanila, babayaran mo for one year. I think that's about ninety-nine dollars yata, kung hindi ako nagkakamali, per year, no? Na babayaran mo sa kanila. Mine-maintain nila yung website. Ikaw naman, upload ka lang na upload doon. Ikaw yung may control doon sa website na yon. Parang uh, Facebook siya, pero it's uh, a lot better than Facebook dahil talagang design siya for that. Ngayon, yun ang uh, purpose kung bakit uh, tayo nag-uusap-usap uh, ngayon because of that initiative na makapag-put up nga nun. Uh, ang sa akin, kung halimbawa ito masusolidify natin at okay kayo dito sa ano na to, kayo magpapatakbo nito. Again, ha, ang, ang ano ko, kayo magpapatakbo nito. Ako parang uh, uh, mag, uh, will serve as your advisor lang para dito sa ano na to. And siguro, uh, support kung ano man yung pwede ko maibigay na support for the club dahil uh, marami naman tayo talagang pwedeng mapagtulong-tulungan din siguro para ma-enhance yun. Kaya lang, mas maganda yung solid tayo. Yung bang, alam nyo yun, eh, sa bagay, in any organization, laging merong mga pumapasok kung minsan na mga hindi mo alam kung ano yung purpose nila of uh, joining. Ano? Pero just the same, siguro sa loob naman, sa atin naman sa iglesia, mas daig naman malagi na, na iibabawan naman yung mga ibang diwa at ibang espiritu. Eh, no? Para matatabunan na yan. Eh. Kung, kung ano man yung may espiritu man dyan ng kadiliman na nakapasok, eh, lulunukin na yan. But, but madidiwaan naman natin yon. But just the same, Ang, ang kailangan natin dito, yung ating photo bank, may nagmamanage talaga nun, at yung archive natin, na walang makakakuhang iba doon kung hindi yung talagang may mga in control lang, yung isineshare natin. Pero meron tayong ilalagay na i-open natin. At yung i-open natin na yun, like halimbawa, uh, magagawa tayo ng regular na parang editor's pick, uh, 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 parang yung picture ng buwan na to, picture ng gano'n, kung sino yung, parang every now and then merong uh, sabihin na natin na parang photo contest tayo dun sa ano, no, sa site, and then meron tayong incentives, uh, pwede tayong later on. Kasi later on, pwedeng makakuha ng mga sponsors dyan from outside dun sa mga mismong uh, gumagawa ng uh, uh, mga o mag, mga nagbebenta ng camera. Tapos yun, pwede din tayo mag-post doon. O eto, eh, binebenta ko na tong camera ko kasi mag-upgrade ako. Baka merong among the members, merong gustong kumuha. O, o kaya naman uh, merong ganito. O, we can we can share even yung ating equipment. Na kagaya ko, binebenta ko yung isang camera ko. Uh, magda-downgrade ako. Well, just in case, yung, halimbawa tayo, meron na tayong site, ano, we can come up with forums, we can come up with yung may chat na din tayo, tapos kung saan yung mas mura, may mga lahat ng, tapos kung sino yung mga may kailangan, tapos kung sino yung mga may maire-refer, kung sino yung, so we can all, we can do all of these things. Plus, uh, pwede na nga din tayong, siguro as a group, pwede na natin sabi, oh, dito meron kaming, maglagay tayo ng file for uh, public affairs na pwedeng ibenta, pwedeng, kasi ngayon, Uh, lahat ng klase ng pictures ngayon pwede na natin ibenta eh. May market na eh. May market na sa internet eh. Kaya kukuha na lang tayo ng mag, mahuhusay na mga links natin. Kagaya nga nun, yung nag-co-ordinate uh, sa akin, in-email niya kasi ako eh. Tapos nag-respond ako dun sa email niya. Sabi niya, thank you so much. Uh, interesado kayo dun sa ano, eh, eto yung binigay niya yung procedures. Uh, sabi ko, pwede nating, ano, pwede nating, and later on, ma, ano natin, ma- mapalawak natin, ano. Tapos siguro, initially, yun nga, pwede, pwede tayo mag-come up with exhibits, di ba? Na, ano, nung, nung club. Tapos, makilala yung club as an international club. Di ba, na hindi, kasi, na mapapak, maipakita rin natin na hindi siya pipitsuging club lang na talagang club siya ng mga, meron kang hanay ng mga professional photographers, plus nagtu- tumutulong ka din dun sa ano. And uh, by that, um, pwede din nating maipasok pati public service natin later on. So, sa akin, yun lang yung idea ko with regard dito sa ano. Kasi this was a proposal at uh, gusto nga nila magkaroon ng ganito. Now, I do not know. Uh, yung sa akin, kumbaga yun ang aking counter proposal. Ano? Kasi parang yung doon sa In My Eyes uh, Photo Club, parang masyadong malambot eh. Alam mo yun yung, kasi merong impression yan. Parang, parang malambot, parang pangbulaklak lang siya, ganun. O kaya pang, Uh, pang-exhibit siya ng isang, pero para para sa isang organization, yung bang yung tunog pa lang pag na ano mo na yun, Photoville. Uh, I don't know kung meron kayong ibang ano, uh, ibang uh, idea, no, pero uh, galing kasi yan sa Smallville eh. <laughs> Superman pa rin. Uh, para kaya lang mapapabigat lang kasi doon yung uh, international. Meron ka na, and we can have that international link talaga. Diba? So uh, at makakakuha naman tayo ng siguro pwede namang ano mag uh, yung pinaka parang authority, makakakuha naman tayo ng authority eh dahil uh, not for anything else. Syempre kahit papaano nakakabit pa rin yung Razon sa akin, eh, kilala pa rin na uh, Father of Philippine Portraiture yung lolo ko, na kahit papano yung mga buhay pa na magaling ng panahon ng Hapon, kilala pa nila yung yung Bob Studio and and everything, ano. Uh, and magkatulong-tulong din tayo kasi ang daming ano, ang daming materials natin din ang mga kailangan. And then we come up with our, if possible, ako iniisip kong isa pa is come up with our own magazine, yung Photoville, na pwede natin pagkakitaan. 'Di ba na 'di ba meron yung mga ano yun, photography uh, magazines, 'di ba? We can have something like that eh. Uh, ang lalagay natin. Tapos pwedeng kumuha yun ng mga ano, advertisements. Pwede tayong kumuha ng yun, pwede naman natin, yung makukuha naman natin no, kahit X D lang halimbawa, may camera dyan na i-X D, pwede nating i-ano sa mga members, di ba? Na o eto, yung mananalo ng ganito, o kaya yung kung sino yung Uh, pinaka halimbawa um, mahusay talaga pero wala siyang magandang gamit, o yan, mapoprovide ka ng ng club ng matutulungan ka for you to have your own equipment. Uh, something something like that. I do not know. I I want to hear your siguro opinions or suggestions para eh, sa akin counter proposal lang with this one, ano, na sabi ko nga sa inyo, pagador lang ako dito eh, parang ano lang ako, uh, naimbitahan lang ako to, to organize. Kasi kung okay na kayo, at least we can start with this already. At ngayon, pwede na tayong, oh, pwede na natin itayo, pwede na natin ngayon, pag magbotohan na kayo, mag-election na kayo, come up with your president and uh, the officers, and then we go uh, we go on with the registration. Kasi uh, ako ayoko na mabagal kumilos eh. Parang sa, uh, sa lahat ng buwisit ko, yung parang puro kwentuhan, yung walang nangyayaring action. Sa akin, parang suntukan, suntukan na. Parang wala na pormahan. Parang mahirap yung...
Kasi pag puro daldal, di ba? Parang hindi natutuloy eh. Parang gano'n. Parang pag pumorma, suntok na kagad. Wala nang ano. So, isuntok na kagad natin, di ba? Parang pag ngayon, kama natin, okay kayo, consolidate natin yung mga suggestions ninyo, whatever it is that we, we need. Pwede naman tayong kumonsulta at uh, magpatulong din sa mga lawyers natin para ma-put up natin yung, uh, yung siguro may register sa Securities and Exchange Commission. Tapos after that, uh, magkaroon ng formal parang uh, uh, induction of officers. Tapos uh, gawin, pwedeng gawin natin yung formal induction of officers sa isang fundraising campaign na din kagad for initial funding ng grupo. Uh, ang gawin natin, schedule natin, o oh, sige, uh, kuha na muna tayo ng mga pictures nyo. Tapos, oh, eto, gather natin. And then we come up with a photo exhibit. At the same time, we uh, are going to induct yung mga officers ng, ng, ng club. O, di, di mas maganda. And then we come up with invitations para doon sa mga nasa abroad. Di ba? Through uh, uh, emails or yung mga kapatid natin na nasa abroad.
M C G I, walang iba.
I just went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
one hundred percent yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.
Na kailanman ay mapapala pangakong di kalilimutan.
M C G I, walang iba.
Uh, in case you are wondering po, baka po nagtataka kayo kung anong vitamins ang ginagamit namin para sa mga manok namin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, talagay lang. Chuk! Yummy. Ayan, yan po ang ating six month, six months na stag.
M C G I, walang iba.